Ayan. Ayan, story time tayo guys habang tinatanggal ko to dahil mag-aano tayo sa face. So, alam niyo naman na last year meron akong client na bigatin din talaga. Yung monthly kumukuha sa akin ng mata, madamihang gold. Ngayon, parang tatlo o apat na ano na transaction sa kanya. Okay naman, may ano siya, anong tawag nito, may income. Of course, pag ikaw nag, ano ng negosyo, gusto mo may income. So, nagbibigay siya ng income sa amin. Pero this year, binitawan namin siya. Sino sa inyo gusto sumalo sa kanya? Ayan. Kasi ayaw namin sa kanya dahil mabigat siyang katransaksyon. Okay lang sa amin na paunti-unti lang ang income namin, pero gusto namin dun sa ma- magagaan katransaksyon. Kumbaga, hindi din kami kinakabahan na baka hindi kunin yung item. Kasi umaabot sa kanya ng isang buwan yung item sa L B C. And then, hindi niya pinipick up. Yes, pinipick up niya after na kabahan ako ng bongga. After na mag-worry ako ng bongga. Pero, ayaw ko nga na nakakaramdam ng ganon. Kasi, gusto ko, pagka-transaction kita, pagkadating ng item dyan, gusto ko, kunin mo, 'di ba? Agad-agad kunin mo. Kasi, syempre, yung pera, pinapaikot ko lang din. Eh, hindi lang din naman basta-basta, bi, yung ginagastos namin sa gold. Minsan, three hundred thousand, four hundred thousand, sa kanya lang yon. Tapos, nagtatagal yon ng isang buwan. Sabihin natin, yes, kumikita ako doon sa mga ganon ng fourteen thousand a month, fifteen thousand, twenty thousand a month, mas mataas pa. Pero, ang sinasabi ko nga, mas gusto ko pa yung mga kaunting income pero mas kampante kami or mas magaan para sa amin. Mas magaan kumbaga ang katransaksyon. Ayaw ko sa mabibigat na katransaksyon. Kaya ngayong twenty twenty-five, binitawan namin yung mga mabibigat magbayad, ganyan. Kahit sa mga pautang namin. Kasi, yes, um, simula nung nagpautang kami, continue yun. Uh, isa yun sa source, main source of income namin talaga. Ayaw namin ng mabibigat na katransaksyon. Kaya binibitawan namin yun. Kinikip namin yung mga alam namin, proven and tested na, na uh, mga clients, kumbaga. Uh, sa magtatanong kung ano to, yellow po ito. Tapos yung sa kabila naman is, ano siya, um, kamatis na binlend. Ubos ko na kasi yung kamatis dito, kaya nilagyan ko naman siya ng yellow ngayon. So, yun lang po yung inaano ko ngayon. Wala po akong pinapahid-pahid sa face dahil masyado pong sensitive ang face ko. Yes, open pores po ako, lalo na sa ilong ko. Super open pores po yan. Hayaan nyo na. Lahat na ngayon glass skin. Hayaan nyo na para maiba naman.
So, yun lang mga guys. Gusto ko, gusto ko lang anuhin sa inyo kasi baka minsan may nagtatanong sa inyo nasaan na yung madamihan sa kanya nag-order ng gold, nasaan na, 'di ba? Sayang naman. Wala, binitawan na po namin. Ayaw ko po ng mabigat na katransaksyon ngayong twenty twenty-five. Gusto ko yung magaan lang nakatransaksyon kahit na kaunti ang income, kaunti yung pumapasok na pera, basta um, hindi ako nag-aalala. Yan lang.